Hello guys, welcome to my channel. So for today's vlog ay pinapunta kami sa bahay ng anak ng amo namin. Pinagkakabit kami ng ilaw sa kwarto ng anak niya, kaya lang may damage ang nabil niyang ilaw kaya kailangan namin papalitan. Ngayon ay papunta na kami ni Kuya Leo, kung saan namin ibabalik ang ilaw na binili niya. Ang mahirap nito ay hahanapin pa namin kung saan ito binili ni Madam. Sinabi lang niya na sa Abyat kami pumunta upang ibalik ang ilaw na binili niya. Kailangan din namin maghanap ng platform para gawin base ng mga ilaw upang ma-cover ang kanyang mga wiring. So guys, mag-update na lang ako pag nakarating na kami sa Abyat, kung saan namin ibabalik ang ilaw na may damage. Akala namin ay magkakabit lang kami ng ilaw, kami rin pala ang uutusan niya na magbalik ng ilaw na may damage na binili niya, wala naman kaming magagawa kundi sundin siya.
Buong plywood?
Oo. Yung ganyan kakapal, yung ginagaya.
Tapos na yan.
Ginawa yung shelf.
Ay, mabigat yun.
Hindi, magaan yung mga shelf. Kaya lang may ano eh. Meron ano yun eh. May open yun. Mas kaya sa ano yun?
Ngayon mga idol ay malapit na kami sa Abyat, sana ay mapalitan yung ilaw kahit hindi kami ang bumili, pero may receipt. Siya nga pala, mga idol, first time ko na makapasok dito sa Abyat, tignan natin mga idol kung maganda ang loob ng Abyat, samahan nyo kami ni Kuya Leo, tara.
Ang daming pagpipili niya eh. Eh, yung napili niya, oh.
O, saan yung spiral na lang? Ayan oh. Daming spiral oh. Ayan, ito, bula-bula to eh, oh.
Pinili niya, di ba?
Hmm. Ito pinili niya oh.
Ang mahal pala ako, 1,090.
Hmm. Ayan, dyan. Tawag natin dyan.
Ito, walang damage. Wala, no?
Ito, wala. Dami. Ang dami pagpipilian, no? Kung ano pinipili niya eh. Kaya yun, may board yata. Tignan natin, baka may board. Tiles pala ito. Tiles.
اذا اتصل عليك بس قولي لها شو اسمه، قولي لها لازم تكون جاية.
Ito, ano ito eh. Sinauna na yun eh, no?
يلا خلاص يعني والله ما تسلم زعلان مني صح؟
Ano sabi? Ano sabi, kuya?
Dakdakan pa eh.
Di ba patay na yun? Abu 7. Ayan guys, dito na kami sa ano? Sa Abyat. Pinapapalitan nung anak ng amo namin yung binili niyang ilaw kasi may damage. Dito niya binili yun. Ayan.
Akir Yasar daw?
Yashar Yamin.
Yes, sir.
Thank you.
<laughs> Sagot din siya sa kalokohan niya.
Yamin. Yes, sir.
Yan, dyan.
Dapat kaya magbili din mo.
Ito pa, ang dami, ano? Baka dito rin may ano.
Gano'n kaya ito makabili?
185 lang.
Kasi yung akin, yung score din. Kaso, pinata mo yun, mura na.
Dito pala maraming ilaw.
So ayan mga idol, naupo muna ako dito sa kanilang waiting area, habang hinihintay ko si Kuya Leo. Maganda ang kanilang waiting area, malinis at malamig at napakakomportable. Kung hindi lang ako fasting ay masarap ditong magkape. Pagkatapos namin mapalitan ang ilaw ay pupunta naman kami ng IKEA, para maghanap ng gagawin namin platform. So mga idol, kinakausap na ni Kuya Leo at ipinapakita na ang resibo. Sana ay may available pa, na katulad ng ilaw na ibabalik namin.
Ang ganda guys dito ng mga switch. So, 8 real lang, no? 6 real. Ang ganda. Ang ganda ng switch dito kuya, mura lang, 8 real. Oh, yan, oh. May 6 real, 8 real.
Laki, no?
Ang ganda.
13 real. Hindi, yung uso sa atin, mahaba eh.
Ang ganda, oh.
Yung mahaba sa atin. Sa bahay po, pwede yan.
Ito, curtain na to, switch. Yan, oh. Ang ganda, oh. Ito, oh.
Oo, no?
Buo. Maganda siya. May dimmer siya, oh. 45 real ang dimmer.
Mura naman yun. Baka hindi natatagal yan.
Ang ganda, no? Saka mura. Kaya guys, napakaganda ng kanilang mga switch dito. Ayan. Baka dito ako bumili ng pang personal use. Kung sakaling ako yung magkakaroon ng sariling bahay.
Wow.
Ayan. Maganda yung mga outlet nila, oh.
Na, kuya. Ikaw pupunta? Hmm. Paano yun? Paano? Oo, hintayin na lang. Ginusto niyang palitan eh. Ginusto niyang palitan eh. Mga ilang days daw? One week. Sabi mo mga one week. <laughs> How many days waiting, Muhammad?
ما في days. Day, day, day.
Today?
Day. روح خمرة حصل.
<laughs> Wala. Matro. Waiting here.
Wow. مشكلة.
No, no problem. After tomorrow.
Problem. After tomorrow no problem.
Ayun, after tomorrow.
انت روح خمرة؟
La.
After tomorrow?
Waiting here after
لا ما في
No here.
tomorrow.
No here. دمام كم خمرة؟ لازم انت روح خمرة.
لا لا.
والله.
ما في سيارة هذا بس يجي.
أنا في لازم. ماشي ما في سيارة؟
Mapi sir.
والله.
Mapi Roxa.
ما في رخصة.
Roxa Philippine, pi.
دقيقة. Yes, yes, of course. What's your name? Bonjour.
Mawjud, pi.
Yes.
Oh, good. Number one.
I love you. Yes.
Good.
YouTube.
Good.
Good lighting sheet. Oh, ang ganda, oh.
Tingin nga ako ng ilaw dito.
Filipino.
So, yan guys, at narito pa rin kami sa ano, sa Abyat. Medyo natagalan kami rito kasi hindi pa magkaigi doon sa resibo kasi dalawang number daw yung nakalagay. Kaya inantay ko pa si Kuya Leo. Yan pa si Kuya Leo, yun. Nandun pa siya sa cashier. Ito na yung ano, dito na naubos yung aming oras. Dito naman guys yung mga painting. Na pagka gusto nyo bumili ng painting dito sa Abyat. Ayan, no? Mga painting.
So update ko lang kayo guys dun sa ikakabit naming ilaw. So malabo pa yung chance na may kabit ngayon kasi antay pa namin yung kapalit. Kasi yung nabili niya na ilaw ng anak ng amo namin eh may damage. Tapos kailangan pa namin bumili ng base para sa dalawang ilaw kasi dalawang ilaw yung ikakabit. So dalawang bracket din yung ano, yung ilalagay. So ngayon kailangan namin ng base na kahoy. Tingnan namin kung makakabit kami rito sa IKEA. Malapit lang naman dito yung IKEA rito sa kabila. So ayan. Yun lang yung IKEA sa kabila. Kung makakita kami ng board na gagamitin namin base na kulay white para maitago namin yung wire sa loob kasi dalawa yung ano niya eh, bracket. Kaya yan. Hintayin pa namin after 2 days to yung kapalit. Pero free delivery naman daw yun. So yan guys, update ko kayo mamaya. Free delivery. Oh, balik mo na kay Pogi yan.
Teka, okay. Mapi pa ito.
Okay lang. Free tani. <laughs>
Rajara ko tayo.
Okay na.
Hindi ito kaya na.
Bigyan mo na kay Ed na yan mamaya. So tayo maghahanap ng board yan. So IKEA na. Ayun na. Try mo na. <laughs> No.
تبغى سليب ها؟ تبغى سليب.
في تركنا.
ايوه تبغى سليب.
ايوه النوم لا ده برضه.
يلا.
Yan na. Shukran.
شكرا شكرا.
العفو يلا سلام.
2 days ha?
ان شاء الله.
Happy 3 days.
2 days ka lang yun. Wednesday.
Friday.
Thursday. Sabado na gawa nito.
Oy, maghahanap pa ng board eh.
Pahirap si...
Ayan, punta naman tayo ng IKEA.
Ito maganda oh. Una.
Lakaran na natin.
Pagpala ka. Una oh.
Oo na, maganda na, no?
Ano ang forma niya?
Dapat yung sa loob, oh.
Maganda rin, no? Hyundai.
Oo, laki ng ilaw niya. Ganda ng forma niya.
Ito, mas maganda to. Naghihintay ng amo yan. Punta naman kami ng IKEA.
Kawawa ang makina nito.
Naka ano siya.
Matigil eh.
Nagtataka ko, bakit dalawa ang number, no? Dalawa rin ang pangalan.
Ano mong gusto? Ano sabi niya, hindi na siya bumili.
Hindi na siya bumili. Na, ano mo, master? Mana master? Ang ginagawa mo dyan? Sabi <laughs>
Ayun, binalik natin yung ano kamo.
Sabi ko, eh, pinabalik yung ilaw. Sabi niya, yung nakalagay na pangalan, nakapangalan sa'yo.
Putang na ano, iikot tayo.
Malamang.
Hindi pala tagos doon.
Dati meron yan eh.
Ano ba sa tayo?
Ah, hindi. Doon pala sa kabila kami dati.
Ano ba sa tayo?
Ikot.
Ikot.
Ikot ka dito pag ganun.
Oo, yan sa kabila.
Ibig pala sabihin, doon mo mapatakin. Kay Sir Ali. Kasi siya pangalan.
Pahirap to si Iba eh.
Punta tayo mamaya sa extra. Makating na yung ano.
Dito muna tayo.
Oo, oh, yung ano yun. Ano tayong dito sa IKEA. Welcome to IKEA. Jeddah, Saudi Arabia.
Nagkamali ka ng pasok dito. Pero spike.
Parang nangyari sa akin dati.
Dahil sa malapit.
Sa malapit sa may pinto.
Wala ka namang makatakbo.
Slow down, people crossing road. Security. Yan. Yan, sabi.
Puro B pala. Basement. Sige, share mo na konti para.
One eternity later.